Marami sa aming mga pupils ang kapos sa mga gamit nila sa pang-eskwela. Wala po silang uh, enough na notebook. Uh, minsan nagpapasulat po kami, sinasabi nila wala daw silang papel, wala daw silang lapis.
Talagang masayang-masaya po sila. Kanina po na nabigyan po sila ng mga bag na may, ah, may mga lamang school supplies talaga yung mga bata. Hindi mo maipinta yung kanilang ah, saya.
At least kapag uh, sinabi namin na magsusulat sila, mayroon po silang makukuha na gagamitin para sa kanilang pag-aaral.
Yung mga iba kasi kung minsan, sinasabi nila na wala na silang gamit. Bilang isang teacher, ang saya-saya ko rin dahil nabigyan yung mga pupil ko ng mga ganitong uh, school supplies.
Kahit kami po ay nasa malalayong lugar, no, at naaabot pa rin po kami dito sa pamamagitan ng mga in-establish nga na offices ng ating uh, Vice Presidente dito sa probinsya. Napakahalaga po ito sa amin, lalong-lalo na po sa ating
Maraming maraming salamat. Sana po hindi po ito yung kahuli-hulihang pagtulong po ninyo para sa mga bata namin, para sa mga eskwela namin.